Hello, mga lods! Ito, nagpe-prepare nga tayo, mga lods, ng ulam natin sa tanghalian. Ito, mga lods, ay okra, talong, at saka pako, mga lods. Dito sa probinsya, mga lods, walang problema sa ulam. Pwede kang kumain dito ng walang gastos, mga lods. Ayan oh, bata pa yan ng mga okra, mga lods, at saka talong. Kaya malambot lang siya, mga lods, kainin. At saka yung pako na ito, mga lods, ayan oh, napakasarap nito na ulam. Sa mga probinsyano, mga lods, ay nakakakilala nito. Ito ay natatagpuan lamang sa tabi ng ilog at saka sapa. At saka nagdingas na nga ako, mga lods, para maisalang na natin yung ating gulay dahil <clears throat> malapit na ang oras ng tanghalian. At katapos ko magdingas, mga lods, ay sinalang ko na nga yung okra at saka talong. Una ko na siyang pinakuluan, mga lods, dahil yan ay medyo matagal maluto kaysa doon sa pako. So hindi natin siya pinagsabay. At siyempre katapos natin maisalang, mga lods, ay nagkayod na nga ako ng niyog, mga lods, na panggata natin. Dahil ito ay napakasarap talaga na gulay kapag mayroong gata. Wala tayo ibang ihahalo dyan, mga lods, kundi tanging yung gulay lang. At siyempre, natapos na nga ako magkayod, mga lods, kaya inilagay ko na yung gata. At tamang-tama, medyo malambot na rin yung okra at saka talong. So nilagay ko na yung gata, mga lods. Napakalakas ng apoy, mga lods. Oh, madingas yung kahoy. At nilagay ko na rin, mga lods, yung pampabango natin sa gulay. Yun po ay dahon ng luya at saka dahon ng dilaw. Kung tawagin sa amin, dilaw. Parang ice tubig lang yan, mga lods. Tinawag na yelo yung tubig. So dilaw siya, mga lods, pero green. At yan na, mga lods, ay nilagay ko na yung pako. Yun, dahil malambot na yung una nating sinalang na gulay, nilagay ko na yung pako at diniin-diin ko lang ng konti, mga lods, para ma-absorb yung lasa ng pako doon sa gata. At dyan sa puntong yan, mga lods, ay timplado na rin yan. Nilagyan ko na yan ng timpla, kaya tinakpan ko lang ulit. At ito na nga, mga lods, yung finished product natin. Bale, kakain na tayo, mga lods. Kain tayong lahat, mga lods. Sa mga <clears throat> hindi pa nanananghalian dyan, kain tayo sa inyong lahat. Ito, mga lods, titikman ko na nga yung aking niluto. Napakabango, mga lods, yung amoy ng gulay dahil nilagyan natin yan ng dahon ng luya. Oo, at saka yung dilaw. At siyempre meron tayong alamang isda, mga lods.
Lawlaw kung tawagin sa amin. Oo, may kanya-kanya naman kasi tayong tawag eh. Bagoong isda yata yan sa Maynila. Oo, lawlaw sa amin. So yun mga lods, may dalawa akong pamangkin na kasalo kumain. Dahil yung mga magulang ng mga yan eh wala dito. Oo, nasa kani-kanilang mga trabaho kaya minabuti ko na na dito na sila kumain para may kasabay ako. So yun mga lods, nagkamay na nga ako dyan sa puntong yan dahil feeling ko kasi hindi ako nabubusog agad. Matagal ako mabusog kapag mayroong kutsara. Kaya kinamay ko na mga lods. Ayan oh, pati yung lawlaw kinamay ko na rin. Napakasarap mga lods kumain ng gulay sa probinsya. Basta mayroon ka lang alamang. Nako, solve na ang buhay mo. Walang gastos mga lods. Kahit piso, wala tayong ginastos dyan. Kakain tayo ng walang gastos dito sa probinsya. Basta masipag ka lang. At sa puntong yan mga lods, kinat ko na nga at dahil patapos na ako kumain mga lods. At hanggang dito lang mga lods. At maraming salamat sa inyong panonood. Thank you mga lods.